Inihahanda na ng Department of Energy ang mga solusyon na ipatutupad upang maresolba ang kakulangan ng supply ng kuryente sa Mindanao. Ayon kay D O E Secretary Jericho Petilla, umabot sa three hundred megawatts ang kakulangan sa Mindanao tuwing panahon ng tag-init, habang sixty megawatts naman tuwing tag-ulan. Kabilang nga niya sa agarang solusyon ang pagkakaroon ng power players na magbibigay ng kuryente sa pinakamabilis na paraan tulad ng pagtatayo ng diesel plants, bagamat mas mahal ito. Sa ngayon, sinabi ni Petilla na may pinag-aaralan na silang kumpanya na nag-aalok ng serbisyo sa loob lamang ng anim na buwan. Sakali naman anya magkasundo ang mga cooperative at utility companies, maaari nang maibsan ng problema sa kuryente sa Mindanao sa loob ng anim hanggang walong linggo. Pero ngayon pa lamang, pinaghahanda na ni Petilla ang mga residente sa pagtaas sa kuryente. Samantala, tiniyak naman ni Petilla na pagsapit ng twenty fifteen ay sobra-sobra na ang supply ng kuryente sa Mindanao. Pero sa ngayon, nakikiusap ang D O E sa mga residente sa Mindanao na habaan muna ang pasensya sa mga rotating brownout. Ayon kay Petilla, kahit gustuhin pa ni Pangulong Aquino na ipatupad ang emergency power para sa power shortage, mahaba-habang proseso pa ito dahil kailangan pang dumaan sa Kongreso.